Nakakaantig na mga larawan ang pumukaw sa puso ng mga netizen. Mga litrato ng mag-aama na nasa bisikleta, magkakasama. Pero makikitang may katandaan na ang tatay na mga paslit pa niyang mga anak, kung kaya't mahirap na rin para sa kanya ang bumiyahe gamit ang bisikleta, lalo pat sa mga litrato ay makikitang tirik ang araw. Pero ang mga ngiti ng mag-aama may bigat palang dala-dala. Ang kumuha ng mga litratong ito ay isang miyembro ng grupong First Bike Ride na si Buji Babiera. Pagkukwento niya, nakita niya ang lalaki na tinutulak ang bisikletang sakay ang dalawang anak nito sa matarik na Mabini Bridge sa Maynila. Kinilala ito bilang si Tatay Romy. Nang makakwentuhan ni Babiera si Tatay Romy, napag-alaman nitong higit 4 na oras palang binagtas ng mag-aama ang Parañaque patungong Maynila dahil nalaman daw nilang mayroong charity na maaari nilang mahingan ng tulong. Pero ang nakakadurog ng puso, ang higit 4 na oras na ibiniyahe ni Tatay Romy at ng kanyang mga anak, tila napunta sa wala. Dahil pagdating daw nila sa naturang charity, hindi na raw sila tinanggap dahil hindi na sila umabot. Ilan lamang daw kasi ang kayang matulungan noong araw na iyon. Pagkukwento pa raw ni Tatay Romy, alas 6 ng umaga silang nagsimulang bumiyahe gamit ang kanilang bisikleta at pasado alas 10 na ng umaga nang makarating sa naturang charity institution. Pagbabahagi pa raw ni Tatay Romy, matumal ang dating ng trabaho sa kanya bilang welder. At sa ngayon, ang kanyang asawa na kumukuha ng pinagkakakitaan mula sa paglalaba ang tanging nakakapagbigay para sa kanilang pamilya. Kaya naman nang malaman ng mga netizen ang kwento ni Tatay Romy, agad bumuhos ang tulong sa pamilya. Marami ang nagpadala ng donasyon at tulong pinansyal mula sa mga ordinaryong mamamayan hanggang sa mga opisyal ng gobyerno. Dahil dito, walang mapaglagyan ng tuwa at pasasalamat ni Tatay Romy at ng kanyang pamilya sa lahat ng mga tumulong at nagpakita ng kabutihan. Sa kasalukuyan, patuloy pa rin ang pakikipag-ugnayan ng grupong First Bike Ride sa mga nais magpadala ng tulong kina Tatay Romy.